Alam mo ba na pwede mong i-lock ang isang cross gamit lang ang half-sibling pairing? Maraming breeder ang nagtatanong kung totoo ba na kapag dalawang inahin ang ipinares sa iisang tandang, tapos yung mga anak nila na magkapatid sa ama ang ipinares mo sa isa't isa, ay pwede nang magsilbing paraan para ma-stabilize ang linyada. Ang sagot ay oo, posible. Pero hindi ito simple at hindi rin ito shortcut. May mga bagay kang dapat maintindihan bago mo gawin at dito natin sisimulan ang malalim na diskusyon. Una, kailangan mong maintindihan kung ano ba talaga ang half-sibling pairing. Sa madaling salita, ito ay ang pagpapare sa mga anak mula sa iisang ama pero magkaibang ina. Ang resulta, halos kalahati ng lahi nila ay pareho at kalahati ay iba. Kaya may common ground sila, pero may kanya-kanyang halo rin na dala mula sa ina. Kapag sila ang pinagsama, mas lalapit ang lahi pabalik sa ama. Kung anuman ang dominanteng katangian ng tatay na iyon, mas mataas ang tsansa na lumitaw muli sa mga anak. Pangalawa, huwag mong isipin na kapag nag-half-sibling ka ay agad-agad magiging uniform ang mga sisiw. Hindi, lalo na kung ang cross na ginawa mo ay galing sa dalawang linyada na sobrang magkaiba. Ang kalalabasan niyan ay iba-iba ang hitsura, ugali at galaw. May malalaki, may maliliit, may hindi maganda ang tindig, may maganda ang katawan. Kaya hindi pwedeng paikutin lang ng paikutin ang half-sibling pairing ng walang malinaw na direksyon. Ang tunay na sikreto ay nasa matinding seleksyon at disiplina ng breeder. Pangatlo, isipin mo na ang half-sibling pairing ay parang paghuhulma ng kahoy. Hindi pa siya pinal na produkto sa unang tapyas. Kailangan mong ulitin at ulitin hanggang lumabas ang hugis na gusto mo. Ganon din sa nokis. Kapag nakita mo ang isang anak na nagmana ng tamang lakas, tamang tikas at tamang tindig, iyon ang iyong gagawing foundation sa susunod na henerasyon. Ang iba na hindi pumasa, kailangan mong tanggalin agad sa programa. Kung hindi, magpapalabo lang sila ng lahi. Pang-apat, malaking factor ang kalidad ng ama na pinagmulan. Kung ang tandang ay prepotent, ibig sabihin ay malakas magpamana ng kanyang mga katangian, mas mabilis mong makikita ang pagkakapareho ng mga anak. Ngunit kung ang tatay ay maganda lang sa tingin pero mahina ang pagpapamana ng galing, kahit ilang henerasyon kang mag-half-sibling, ay mahihirapan kang makuha ang consistency na gusto mo. Kaya bago ka pa man magsimula, siguraduhin mong ang iyong lalaking ginamit ay may tested na kalidad at napatunayan sa exam o sa breeding pen. Panglima, hindi sapat ang itsura lang. Oo, maganda kung pare-pareho ang kulay, ang palong, at ang tindig ng mga sisiw, pero tandaan mo na ang tunay na sukatan ng isang linyada ay ang performance. Maaari kang mamili ng isang anak dahil kahawig niya ang ama sa hitsura, pero kung mahina naman sa talagang exam, walang saysay ang pinaghirapan mong paglock. Kaya dapat sabay mong tinitingnan ang anyo at ang galing.
Kapag nagsabay ang dalawang iyon, doon ka lang makakakuha ng tunay na seed fowl. Pang-anim, huwag mong isipin na mabilis ang proseso ng half-sibling pairing, lalo na kung galing sa dalawang magkaibang lahi. Natural na iba-iba muna ang resulta. Kung seryoso kang magbuo ng uniform na linyada, kailangan mo ng ilang henerasyon ng pagtitiyaga at tamang pagpili bago lumitaw ang consistency. Pampito, may risk kung paulit-ulit ka lang na half-sibling pairing ng walang tamang plano. Kung hindi ka maglalagay ng sariwang lahi sa tamang panahon, pwedeng lumabas ang mga kahinaan gaya ng pagiging sakitin o mabagal ang paglaki. Kaya dapat alam mo kung kailan ka hihinto at kailan ka mag infuse ng panibagong dugo. Pangwalo, tandaan mong hindi ito para sa tamad. Ang half-sibling pairing ay kailangan ng maayos na record keeping. Kung wala kang tala kung sino ang magulang ng bawat anak at paano sila nag-perform, maliligaw ka. Dito nakasalalay kung paano mo makikita ang tunay na direksyon ng linya mo. Pangsiyam, matalas na mata ang puhunan ng breeder. Kahit iba-iba ang itsura ng mga sisiw, may lalabas at lalabas na halos eksakto ang traits na gusto mo. Kung hindi ka marunong tumingin, baka makalagpas lang sa'yo ang pinakamahalagang brood material na dapat sana'y pinanatili mo. Pangsampo, huwag kalimutan ang kalusugan. Kahit maganda ang linyada, kung parehong sakitin ang ipinares mong half-siblings, tiyak na ipapasa nila ang kahinaan. Siguraduhin mong malusog, malakas, at kayang tumagal ang mga ito bago mo sila gawing base ng susunod na henerasyon. Panghuli, ang half-sibling pairing ay isang mabisang kasangkapan kung gagamitin ng tama. Hindi ito solusyon para sa lahat, pero kapag ginamit ng may disiplina at may malinaw na direksyon, ito ang isa sa pinakamabilis na paraan para i-lock ang isang cross at makabuo ng sarili mong linyada. Ang sikreto ay nasa breeder mismo kung paano niya gagamitin ang siyensya ng genetics at ang kanyang sariling karanasan para hulmahin ang mga sisiw tungo sa isang consistent at prepotent na pamilya ng mga nokis. Kaya mga kaibigan, kung may nagtanong sa inyo kung pwede ba talagang i-lock ang isang cross gamit ang half-sibling pairing, ang sagot ay malinaw, oo, pwede. Pero hindi ito simpleng laro ng pagkakataon. Kailangan ng disiplina, pasensya at matinding seleksyon. Tandaan, hindi lahat ng sisiw ay para sa kinabukasan ng iyong programa. Piliin mo lang ang pinakamahusay, alisin ang mahihina, at bantayan ang linya laban sa kahinaan. As kung natutunan mo ang bago sa video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at syempre, mag-subscribe para sa mas marami pang malalim na diskusyon tungkol sa breeding, genetics, at tamang pangangalaga ng ating mga alagang manok. Dito sa channel na ito, hindi lang basta kuro-kuro, kundi tunay na karanasan at kaalaman na makakatulong para maiangat ang iyong programa. Maraming salamat at hanggang sa susunod na video.